Dito tayo sa ilalim ng tangke. Wow. Yan ang tangke, oh. Dito tayo sa ilalim. Kuha man lang ng picture ng tangke. Kasama. Nagsuot nga ng sunglass, hindi ko naman makita ang kwan. Hindi ko naman makita mga pindutin. Ano ba yan? Tulad ng malabong mata. Kunin ko muna yung extension. Kabit natin yung extension. Aray ko, naipit. Ano? Tangke. Gumagana pa ata yan. Sarap dito, oh. Ilong, oh. Puno ng puno. Oh. Pero dito tayo sa tangke. Yan. Oops, oh. Laki, oh. Ang panyo niya, oh. Meron ba niya ng Pilipinas? Parang wala. Tapos ito yung ano. Saan ba? Yun. Yan. Lilong, oh. Daming puno, oh. Hanggang doon sa dulo doon. Ating kukunin. Ikutin natin bago babalik ulit tayo dito sa tangke. Saglit lang. Ikutin natin hanggang doon sa dulo bago babalik ulit tayo. Dito tayo dumaan sa bike lane. Yan. Medyo palusong eh. Kaya maalwan lang siya. Dandahan lang. Lilom mo. Eh, paglabas mo dito sa kakahuyan na to, Ito. Para ka ng kwan. Para ka nang nasa oven sa init. Tingnan nyo ha, ipakikita ko dito sa inyo. Talaga mga siraulo din ng mga tao dito sa kwan eh. Oh. Ito ay scooter, electric scooter. Yan ay inaarkila. Pero tingnan yung ginawa oh, winasak. Oh. Makuan din dito mga tao eh. Mga kabataan. Makukulit din. Puno ata ito ng baliti. Ano, mga ugat pababa. Ugat nasa sanga pababa. Oh. Yan. Pagkarating natin sa may dulo, babalik ulit tayo doon sa tangke. Ay, may pupuntahan pala muna tayo. Parang tawag dito, yung bukas ata yung kondon. Tingnan natin kung may tulo. Ayan, may tulo oh. Tulo no. Punta tayo doon sa baba para makita natin. Silip muna tayo, baka may pulis eh. Mahuli pa ako. Bawal kasi dumaan dito sa kwan, sa daan ng tao. Yan. Ano? Ganda oh.
Ay, pabalik ulit dito sa malilob na lugar. Yun. Yun, sarap talaga pagka ganito ang kwan. Madaming puno. Kahit anong init sa labas, hindi makakuan dito sa loob ng mga puno. Kakahuyan eh. Yun uli, oh. Dito tayo. Yan. Dito tayo sa harap para makita natin ang kwan. Yung sexy dadaan, oh. Ganda ng gandang tingnan ng tangke, ang laki. Ano ba yun? Yan. Tama na, uwi na.